We're going to Guimaras, Guimaras, Guimaras. Going to port. Yes, thank you. Jordan. M B Jordan Perry.
Paalis na po? Anong oras po alis, sir?
So excited na kayo sa Guimaras. Pwede ba ilabas mo yung cellphone? Thank you. Guimaras. Kakatapos lang kasi ng festival. Kahapon yata yun po.
Almost one month, ano?
Ano mo? Noong Miyerkules. Tapos na yung festival nila. Noong Miyerkules, Biyernes na kami nakarating.
zero nine two seven.
Tingnan natin. Smallest plaza. Wow. Kaya lang ba't ganun? Ang liit. Ang liit lang pala ng smallest plaza eh.
Ano yun? Parang, parang court. Parang ano natin, parang court lang natin.
Smallest plaza.
Sino yan, sir?
Ha!
Joke lang naman. Dahil daw po sa liit ng island, maliit lang din daw po na plaza yung ginawa.
Malahatan na tayo ay si ganda na
Tapos Rizal Park na din po to. Pinagagawan daw po to na, pinagaganapan daw po to ng iba't ibang mga program ng simbahan, ng barangay kahit paano, diba?
yung lahatan.
Si Jose Rizal po yan.
Malahatan daw. Okay lang po ba, sir?
So, sa makatuwid, isa sa mga bayan niya ang Jordan.
Opo. O saan po tayo dumaong?
So, ibig sabihin mga more on mga saints yung pangalan ng ano, possible po ba yon, sir? Yung pangalan po ng bawat bayan.
Bayan.
Jordan?
Buena Vista.
Okay.
Mga ano nga, santo nga.
Santo nga.
San Lorenzo.
Oo.
Santo. Ah, Santo pala yung Buena Vista. Yung Jordan ba ay Di ba ano yun?
Sa ah, lugar.
Ay, lugar. Oo.
San, santo ba si Michael Jumbo? Nandito tayo ngayon sa windmill ng Guimaras. So yun no, para siyang Ilocos. Guys, meron din silang mga windmill dito. Marami pa doon. Hanggang doon. Iyan. Kung yung windmill ng uh, Ilocos nasa tabing dagat, ito naman ay mga nasa parang bundok-bundok, no? Kahiwa-hiwalay siya pero sa bundok siya nakalagay. Ayan. This is Guimaras Island. Kuya, ilang ano to? Ilang windmill?
twenty-seven.
twenty-seven. Total of twenty-seven windmills. Medyo umuulan-ulan. Yan, natakban na. Umaambon-ambon po yung weather ngayon kasi may bagyong parating. Ayan, nilaban na lang po natin tong Guimaras para lang mapakita natin sa inyong lahat, no? And guys.
Bye!
Bye! Bye agad. Yan siya kalaki. Pumapasok dyan yung nag nag-technician niya. Aakyat siya hanggang doon. At doon niya ayusin sa man may sira or may maintenance yung windmill. Yan.
Andito po tayo ngayon sa Japan Suicide Forest. Charlie, nasa Guimaras pa rin po tayo. Ito po yung tinatawag nilang man-made forest. Yan. So para siyang mga puno ng mahogany, I guess. Man-made forest. Sa dami ng forest sa Guimaras, forest pa rin yung man-made. Charing. <laughs> Sinadya po yung kulay ng mga ano, ng mga tricycle na kulay, kulay mangga din.
Tricycle.
Ang galing.
Pati shape ng mangga, kuya. Parang ka-shape din ng mangga yung trike.
Oo nga eh.
Sa'yo.
Sa amin naman, ano, kulay pula, ayun o.
Pula po?
Ayan.
Ayun.
Ay, mabuo.
Ano naman pong significance ng red?
Color coding, color coding, bawat ba, ano, lugar.
Ay, color.
Ano kasi yun, apple mango kasi itong isa. Apple mango, kulay-kulay yan eh.
Gawa ng bangka pa yun, ma'am. Opo. Ah, fiberglass. Parang fiber boat. Ayan o, dapat ganito yung kuha.
Saan lang siya assort, pwedeng i-assorted na?
Sa uh, I Love Guimaras, mga ganito.
Magkano to?
Tatlo isang daan.
Tato, isang daan pati dito. Ang ganito.
Pwede siyang assorted.
Ayan, may mapa ng Guimaras.
Ito ano, may mapa no. Ito ang cute din na maliit lang. Guys, nandito tayo ngayon sa Guisi Lighthouse. Ang ibig sabihin daw po ng Guisi ay punit.
Tapos katabi niya yung tahi.
Tapos katabi na dito sa bandang baba yung Tahi Beach. So alam niyo na kung bakit Tahi Beach.
Yung punet.
So, syempre dahil nga punit yung Guisi, tahi yung <laughs> tatahiin yung Guisi.
Yung punet. Mm-mm.
Galing. Amazing. Po ang Tahi Guisi. Daan nila dito guys, medyo sira-sira na siya. Ganyan. Ito na daw yung dulo ng Guimaras, kaya meron siya sigurong lighthouse because of that. Wow! Another souvenir shops right here sa ating light. Ah, yun ang lighthouse. Masyadong luma na pala. So ito na po yung kanilang lighthouse dito sa Guimaras na sinasabing tinayo pa noong Spanish era. At sabi ni Kuya, yung aming driver, pangalan mo Kuya? Kuya Ray. Si Kuya Ray, yan. Sabi ni Kuya Ray, ang mga materialis daw po ng lighthouse na ito ay inangkat pa galing sa Europe. Yan, dahil ito ay tinayo ng noong Spanish era. Let's see what's inside.
Oh. Grabe. Ang, ang tataba. Makikita nyo tong paggawa kayong bahay, ganito kakapal yung pano, yung mga pader. Oh, galing nga ng Europe. Tama si Kuya. Galing ng Europe yung materyales nito. Lahat na nakikita nyo dito. Grabe. Ah, may dito sa bandang taas ang nakasulat. Canales, zoom natin. Ito. Ayan, may nakasulat siyang ganyan. Kasi nga, Spanish, Spanish era nga to. Mm. Ganda. Wow. This is really cool. That right here. Grabe kakapal ng ng mga walls niya. Grabe. Grabe walls. Parang ano, um, talagang ginawa to para sa panahon ng ano, <coughs> panahon talaga, mga lumang panahon. So ito ang lighthouse. Yan siya.
Kalabaw.
Malaki na rin ang sisiw. Kaya lang ba't ganun parang
Ikaw, kalabaw. Chicharong kalabaw, hindi kalabaw.
nandito tayo ngayon sa Pit, The Pit Stop Restaurant. Ito yung ano, the house of the original mango pizza. So ngayon guys, mag-order tayo nun. Iti-take out lang natin at titikman natin siya mamaya. So yun siya guys, so mango pizza. Ito yung pinagmamalaki ng Guimaras. So kailangan natin yan matikman. Dahil syempre nandito na rin lang naman tayo. Let's go! Let's go!
Yun na po yung mainit.
Yung Hawaiian soup yung overload. Anong, ano?
Ay, I love na lang. Yun na lang.
Nandito tayo ngayon sa Kapitolyo ng Guimaras. So, bagong gawa lang daw yung Kapitolyo nila, mukhang mint. Para siyang ano, yung sa La Casa de Papel, no? <clears throat> Then try lang natin bumili dito ng kanilang mangga dahil sikat nga ang Guimaras sa mangga. The sweetest, the sweetest in the world. The sweetest fruit in the world. The Guimaras Carabao, ano, Carabao mango. Let's try. Let's go! So ito na guys yung mango nila. Bumili tayo ng one kilo kasi gusto lang natin siya matikman. Ayan. So one twenty per kilo ang presyo ngayon. Pero nung festival nila, sobrang mura. May eat, may eat all you can pa.
Ano oras yung ano natin?
Nag-end yung festival nila last Wednesday.
twenty-one? nine.
Friday kami pumunta kaya hindi namin siya naabutan.
Hindi pala mag-eleven.
eleven pa lang dating natin.
So ngayon titikman natin yung kanilang mangga.
ten yun eh, one hour. Ay,
Tingnan natin kung totoo yung chismis. Ay,
Eh, asa na sila kuya doon?
kung totoo yung claim na sila ang sweetest mango in the world.
Hindi, sila kuya doon, ma'am. Alam nila yung
Sweetest fruit actually in the world.
Yung dati.
Let's go.
Ay, oo.
Alright, ito sa akin. Ay, ilang piraso lang ba to? One.
Isa tayo.
Ah, totoo. Ang galing, tig-isa kami.
Mm. Ayan.
Mangga.
Thank you, kuya.
galing. Tamis.
Carabao mango. Alam natin na matamis na talaga Carabao mango. Pero try natin to sa Guimaras.
Ah, ito, tig-isa tayo. Ano masasabi?
Lasang mangga.
Ayaw niya.
Hindi masarap.
Hindi masarap.
Akin yan.
Hindi, hindi ako.
Ay.
Ayan sa'yo.
Masarap. Proven, certified,
Na?
and ano tawag dito?
Hindi.
Authentic. Ah, authentic talaga naman. Na matamis. Alright, let's go.
I-open na natin yung the pizza. Ay, pizza. Mango pizza. Mango pizza.
<coughs> Mag-pitch up.
Epic. Epic. Pit stop. My God. Ano ba yan?
Sa
Ano ba yan? Tikman natin kung... Wow! Ay, ingay. Sorry po ah.
nasa pier po tayo. Nakasakay na po tayo ng ferry.
Nakita mo sa akin. Yung ano, masarap.
Oo, parang ang daming ano, mango.
Mm-mm.
Tingnan mo, parang tipak.
Ay, may cashew. Cashew. Cashew, cashew nuts po. May cashew nuts.
Oo ka.
Okay. Let's go, let's go. Let's eat one.
Oh, mangga mo.
One by one.
Mangga mo.
Pizza yan.
Oh, cheers, cheers. Thank you.
Cheers to that. Oh.
Game. Mm. Mm-mm.
Masarap. Good.
Ketchup, ketchup kayo dyan. Galing sa pizza.
Para siyang ano, Hawaiian, pero ano, mango nakalagay.
Oo.
Sarap.
Ah, ketchup.
Mm.
Katsu. Katsu.
Really good. Mm. Kung, kung hindi lang tayo excess baggage, malamang nakapag, nakapag-take out tayo nito.